Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 10 ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Gordiano. Kamusta? Si San Gordiano ay isang sundalong Romano at isang martir na Kristiyano. Ang kanyang kasaysayan ay napaligiran ng mga alamat, ngunit narito ang mga pangunahing elemento na lumalabas dito. Sinasabing namuhay si Gordiano sa Roma sa panahon ng panunupil sa mga Kristiyano sa ilalim ng emperador na si Diocletian. Bilang sundalong Romano, siya ay pinagbabantay ng mga nakakulong na Kristiyano dahil sa kanilang pananampalataya. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagmamasid sa kanilang tapang at determinasyon sa harap ng pag-uusig, nagbalik loob si Gordiano sa Kristyanismo. Pagkatapos ng kanyang pagbabalik loob, si Gordiano ay inaresto at pinagsubok sa matitinding pagpapahirap upang talikuran ang kanyang pananampalataya sa Kristyanismo. Ngunit nanatiling tapat hanggang sa wakas. Ipinugot siya dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo. Narito ang isang dasal kay San Gordiano. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo para sa buhay at patotoo ni San Gordiano na nagbigay ng kanyang buhay para sa kanyang pananampalataya sa iyo. Bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang pakikiusap ng biyaya na manatiling tapat sa iyo sa lahat ng mga kalagayan ng aming buhay. Naway ang kanyang halimbawa ng tapang at debosyon ay magbigay inspirasyon sa amin na mabuhay na ganap ang aming Kristiyanong pananampalataya. San Gordiano, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Juan Davila, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.